Guys, ito. <laughs> Natatawa ko. Hindi pa ako nakakapagsimula, natatawa na ako. Ito yung cellphone na sinasabi ko. Sus Mariosep. Tingnan niyo mo nga. Ay, hindi na siya ano eh. Hindi na siya, trinay kong i-charge. Hindi na siya na-charge. <laughs> Grabe oh. Sayang ano. Ano to eh, oh. Tingnan mo, iPhone. Grabe, sinasayang lang nila talaga. Oo. Sabi ko nga, sayang, hindi gumana pa. Bibigay ko sana ito sa inyo eh. Kaya lang, hindi na umaandar. Ito, isa, ito rin. O, tingnan mo. Sayang, pwede ito spare parts siguro. Oo. Ah, ano rin to oh, iPhone. Oh, tingnan mo. Oh, mga iPhone sila, sinasayang lang. Ito, may password. Hindi ko alam. Tingnan mo, maandar pa siya guys. Oh. May password siya. Oh. Hindi ko alam. Ito ang ano sa pag Apple kasi, kapag hindi mo alam yung password ng Apple, eh hindi talaga siya magagamit. Ganyan lang siya, hindi siya ano. Alam mo, maano ang battery niya, matagal. Tingnan niyo, oh, 2 linggo na to mula nung nakuha ko. Oh, ayan sila, may litrato pa. Hindi talaga siya magagamit. Hindi ko alam ang, hindi, ayaw kong itry kasi pag trinay ko ng itry, mabablock. Hindi siya ano, hindi siya mabubuksan ng ganito. So sana managinip ako ng password. Sana panaginipan ko yung password nito. Ito siya. Sayang ano guys, oh. Ano siya eh, marami din siyang crack. Tingnan nyo guys, oh. Oh, marami din siyang crack. Pero maganda ang battery niya. Maganda pa ang battery. Oh, tingnan nyo. Ano to eh, mini iPad. Apple din to eh. Mini iPad Apple. Meron pa siya talagang cover. Oh. Maganda yung cover niya. Kaya lang, ito yung maganda. Eh, maliit lang. Mini iPad. Oh. Kaso, wala eh. Hindi rin magamit. Ayan. Ito naman guys, binili ko to dahil yung nagtatrabaho sa akin ay bonus. Kapag nagtatrabaho sa akin guys, talagang nagbibigay talaga ako ng bonus. So ito, binilan ko siya ng cellphone. Ano siya, Motorola. Motorola, pero yung latest na Motorola. So maganda rin siya. So ipapadala ko to kasi sa Pilipinas eh, yung nagtatrabaho doon sa bahay.
Ibinilhan ko siya ng bonus. Yun. Yun. Tingnan nyo guys yung kamay ko. Sa sobrang araw-araw ng basa, basa sa tubig. Ito araw-araw kaya ayan. Mamaya lalagyan ko siya ng ano, ng Vaseline para bukas hindi siya masyadong dry. Ganyan talaga kapag palaging tubig ang ano, hawak. Yan. So,
Good morning, mga Lods! Ito na naman po ako, si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Sa ngayon ay araw ng Martes at nandito na naman po tayo sa ating trabaho at medyo maaga tayong dumating dito. Kaya ako'y makikipagkwentuhan muna sa inyo, guys. Kumusta na kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Yan naman ang palagi nating hangad sa ating buhay, yung healthy tayo palagi at kahit papaano ay kumakain tayo ng tatlong beses sa isang araw. At malaking pasalamat natin kapag sumusobra pa doon. So sana ay lahat tayo ay masaya, lahat tayo healthy at yung ating mga stress talagang araw-araw talaga guys, sa totoo lang may stress. Ako, araw-araw meron akong stress kasi based sa aking trabaho, lalo na kapag marami tayong ginagawa at kumbaga maraming tao, tapos eh, maraming request na mga pagkain na hindi nila pwedeng kainin kasi nga may mga allergy sila. Ako pa rin po ang may responsibilidad noon. Kaya minsan ay nakaka-stress talaga. But anyway, kapag naman nakikita ko kayo ay na masaya, ay nakakawalang stress. Na kumbaga nakangiti ako kahit wala akong kausap. Nakangiti ako dahil alam ko yung mga kababayan ko ay masaya sila. So anyway guys, yung aking blind <laughs> item ay bilib ako sa inyo kasi talagang YouTube, ano, kumbaga kayo ay palaging nanonood ng YouTube at maraming maraming salamat po sa mga nanood ng aking video. Actually, mabait naman sila based doon sa mga sinagot nyo na si Kuya Val Santos Matubang raw ay mabait naman, sa totoo lang mabait naman talaga si Kuya Val. Yung una ko, kung magbe-base ako sa una kong nakita si Kuya Val bilang vlogger, nabaitan ako sa kanya. Nung mga panahon na yon, nabaitan ako sa kanya. Ewan ko mga ba kung bakit naging ganon si Kuya Val sa mga huli na. Hindi ko Ewan ko, maraming nagsasabi, yumabang na raw kasi dahil medyo sumikat na. At para sa akin guys, ang nakasira siguro doon kay Kuya Val Santos Matubang ay yung pagiging masyado niyang masalita kung ano-anong sinasabi niya sa kanyang mga live. Tapos, yun ang nakasama siguro sa kanya. Para sa akin, parang yun ang nagpabagsak sa kanya, yung mga pananalita niya, tapos yung mga hindi kagandahan na mga ginawa. Parang yun, para sa akin, yun ang nakapagpa ano sa kanya. Kaya siguro nagkaganon. Ako naman ay minsan kapag mayroon akong time, pero kadalasan guys wala akong time na manood. Nakikita ko lang kasi madalas silang dumaan sa aking page dito sa YouTube, kahit sa TikTok, kahit kung saan mga social media nila ay dumadaan sila sa aking mga page, sa aking mga ano. Nakikita ko kasi na mas lamang talaga yung si Rab sa mga views, lamang si Rab. At medyo, kumbaga, medyo marami silang mga viewers itong si Rab. At si Kuya Val nga parang bumaba yung kanyang mga views. Pero ganun pa man, marami silang natulungan. Marami silang napagawa ng bahay, kumbaga. Kahit na sinasabi nila na ano na mga galing sa mga sponsor yung kanilang mga pinapatayong bahay, eh ganun pa man ay nagpasala ay no, nagtiwala yung mga sponsor sa kanila. So ayun, sa pamamagitan nila napatayuan nila ng bahay yung mga ibang kababayan natin na talagang naman na nangangailangan ng masisilungan. So ayun lang, ako wala naman akong ano, ang hindi ko lang talaga nagustuhan kay Kuya Val, maano siya, masalita siya. Minsan hindi na rin kagandahan siguro yung mga nailalabas niya sa kanyang bibig. Kaya yung karamihan ng mga pero sa tingin ko mabait naman sila, mabait naman si Kuya Val. At minsan kasi kapag marami tayong sinasabi sa ating bibig ay hindi natin namamalayan minsan na hindi na katanggap-tanggap yung mga sinasabi natin. Siguro dahil siguro sa galit niya na rin siguro at Ito kasi yung hindi maganda dito, yung bang nag-aaway-away. Ito yung hindi maganda sa isang vlogger, yung makikipag-away ka. Pag ganun kasi lagpasan mo na lang eh. Wag mo na lang intindihin. Actually, si Kuya Val, nakachat ko yan minsan dahil gusto kong mag-sponsor sa kanya noon, nung ano, kasi nga nabaitan ako sa kanya kaya gusto ko sanang mag-sponsor sa kanya. Pero nang dahil sa sobra siyang sikat noong mga time na yon ay hindi niya ako, parang hindi niya siguro nagustuhan yung aking ibibigay. <laughs> Dahil siguro sa maliit lang. So, kaya hindi niya na ako binalikan. So, ganun pa man ay at least nag-offer ako ng gusto kong tumulong sa mga tinutulungan niya dati. So, but anyway, maraming maraming salamat pa rin po sa mga nag-sponsor kay Kuya Val na marami din siyang napagawa ng bahay. So, marami siyang natulungan. At alam ko naman guys na ano eh, aminin man ng mga vloggers o hindi, yung mga sponsor, yung nagpapatayo ng bahay, hindi ang vloggers mismo. Siguro may mga vloggers din na mga mababait siguro na kapag kulang ang budget ay inaabunuhan nila. May mga vloggers din na ganun, katulad na lang ni Kati Kram. Hindi niya, yung ibang kinikita niya sa mga videos ay isinishare niya rin doon sa mga tutulungan, hindi lang galing sa sponsor. So ito yung maganda kapag yung kinita mo sa isang video ay wag mong kunin lahat, i-share mo kahit papaano. Wag ka lang aasa sa mga sponsor. So parang kasi noon kasi yung nangyari kasi kay Kuya Val parang ganun eh. Umaasa lang siya sa mga sponsor, parang ganun. Kaya ayun yung nakita ng karamihan. So parang nawala ng gana sa kanya. Hanggang ngayon bumagsak talaga yung kanyang views. Pero itong si Rab parang okay. Ang lalaki ng mga views niya. So congrats sa'yo, Rab. Bagaman hindi ako nanonood ng mga videos nila, pero nakikita ko talaga yung kanilang mga views kasi dumadaan yan siyempre. Minsan chine-check ko yung kanilang page, so nakikita ko yung ilang views ni Kuya Val at ilang views ni Rab. So ayun, doon pa lang kahit hindi panoorin yung kanilang video, doon pa lang ay makikita mo na kung sino ang talagang maraming views o hindi. Yun lang talaga yung naging problema na Maraming maraming nayabangan talaga sa kanya, kaya ayun, talagang halos sumadsad na yung kanyang views. But anyway, mayaman naman sila eh. Marami naman silang pera. So, hindi yun makakaapekto sa kanila. Parang ang mga ginagawa nila ay parang libangan na lang siguro kasi sabi ng iba eh mapera naman daw sila at mayroon nga raw radyo station ba yon? So wala sa kanila yan, hindi nila yan mararamdaman ang pagkababa ng kanilang views. Kasi siyempre kapag bumaba ang views mo sa YouTube ay bababa rin yung inyong income. So sa tingin ko marami naman sila nang napundar, mayroon na nga silang farm, mayroon silang ganito, ganyan, marami silang mga bahay. So hindi nila mararamdaman yung pagbaba ng kanilang views. But anyway guys, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Ako po si SiteOne at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel at pakipindot nyo po ang bell button para updated po kayo palagi sa aking videos na mga i-upload ko. At sana palagi po tayong masaya para hindi tayo kaagad tumanda, hindi tayo magkasakit. Kain po tayo ng maraming gulay. At yun lang, ang hiling ko lang naman ay lahat tayo ay maging malusog at kumakain tayo ng tatlong beses sa isang araw. So see you guys on my next video. Bye-bye!